Ha?
Okay.
Doon na ba ba din tot?
Oh, sige. Kain na.
Yan na guys, magpandaw na tayo ng pante.
Tagpok rin eh.
Hindi yan. Yan, mahulog. Oh. Mahulog mo dyan.
Yung mga huli niya oh.
Highlights mo. Oh, sak ng bang malam.
Tangkig, oh.
Saan ang tangkig?
Tangkig.
Tangke gran?
oh.
Tingin?
Iya, iya nga tay.
Uy, iliit pa man oh.
Liit na, hindi man na mga gat.
Tangke gran?
Kung ano eh, ay igat.
Oh.
Igat.
Guys, may sawa guys. Uy, ganong ulo niya oh. Sawa gidi. Sawa.
Sige, rayo ran. No,
Kubra bala.
Sawa.
gamay-gamay na ran eh.
Kubra bala na now.
Hindi ay, tangkig ran.
Sawa siya guys. Mayroong sawa.
Wala ron, turon. Magano ron.
Krad.
Ayan oh, yan pa oh. Ano yun mata ng ano? Ayan na, magalis na siya. Ayun na, wait lang, wait lang.
Turon, wala ron.
Yaw.
<laughs> Dandun oh. Sabi daw, cobra.
Krad.
Yan na guys oh.
Gamay-gamay lang man.
Maliit na sawa guys.
Gamay-gamay lang man.
Where are you?
Ano?
Ayan oh.
Oo.
Oh.
Oh.
Oo.
Yan na siya guys.
Ah, kubra ran yun.
Cobra.
Lubog, kubra.
Mm.
Yawa, kubra ka ba ran
Maliit lang.
Ay, hindi. Tangkig, nagasalom.
Bugasalo man ang cobra.
Di, ano?
Ayan oh. Where are you?
Na.
Diyan, diyan, kapalagpag na ran.
Ano?
Hmm.
Oh, you know.
Ito sa may ikugan.
Ayun, oh.
Oo.
Mm. Anuin mo sana ng ano?
Tangkig yata. Timi, timi.
Ano?
Ah, tangkig.
Tangkig ran, nagasalom eh. Kung kubra ran, patay ron na.
Tabi mo na yawa.
Kasi sawa magyapon.
Diyan, diyan, diyan.
Ano?
Oh, kubra ka ba ran
Ay, tangkig, yun. Tangkig.